So ayan mga ka-trainer. Suso.
Yan guys ha, lalagay ko sa kamay ha, sa palad. Ayan.
Ayan.
Oh, di ba? Oh, di ba?
Ang dami ah.
Ang dami na. Lagay ko lang muna sa damit kasi wala akong lagayan.
So ito nga pala yung diversion dam dito ng Barangay Kantongtong. Ito pa. Sayang yung palos, hindi niya natamaan, malaki na.
Sayang na guys. Laki pa naman. Wala, eh, doon tumama sa kahoy. Kinakapos na rin ako sa hininga sa lalim. Kaya ganun, wala talaga, hindi para sa amin pa. Sayang lang.
Okay, mga ka-trainer, so nandito pa rin si Habulin Vlogger kasama ko. So ayan, si ano, Angelo, oh, ang daming nakuha ng suso. So ayan.
Kuha kami guys ng suso guys.
So malinis to kasi galing to doon sa ano, galing to doon sa taas yung pinuntahan namin na ano kanina. Ayan, dapat lulutuin ito bukas pa. Bukas pa to lulutuin kasi anuhin pa to. I-stock muna bago lutuin. So ayan.
So nasa ano kami? Nasa diversion dam. Oh, adi pa. Adi pa.
Ayan, oh. Salamat.
Yan.
Idol.
So, yan. So, marami na rin siyang na, ayun, no?
Na, marami na rin ako nakuha, oh. Oh, di ba?
Ayun na.
Oh, marami na.
Pero lulutuin yan bukas pa.
Bukas pa.
Oo.
Paano yun?
Kailangan muna isang gabi, ano? Oo. Didto sulod. Dito ano? Kaya sudlon.
Kaya ini.
Oo.
No, may dada. Kaya na lumuko. Ito, may dada pa pala dito. Marami pa pala dito. Nakasipsip lang, eh. Wow, sana all. Sana all. Ano pala?
Tayo. Bumigay na yung ano, no? Sayang nga bumigay yung nung Bagyong Kristine ini. Ha? So, ayan, nung Bagyong Kristine, bumigay yung gilid ng dam dito nung Bagyong Kristine, eh. Yan, nasira. Nasira siya. Ayan. Nasira. Ano? Bagyong Kristine.
Oo.
Yan, bumigay.
Kristine yan, bumigay.
Sayang.
Sayang lang.
Sira na. Yung Bagyong Kristine daw to, bumigay. Ito pa. Oh, malaki eh. Yeah. So, akyat na ako.
No! Makadto kita dito. Dili kita lusot.
Ayaw ito. Ayaw ito.
Papa. Papa.
Lilinisan ko na tong ano, huli natin.